Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay gumawa tayo ng kabutihan sa iba. Gumawa tayo ng kabutihan sa iba. Para po sa akin, maaaring isa sa pinakamalaki at pinakamapanganib na kasinungalingan na pinaniwalaan po ng maraming tao ay ito, na habang dumarami raw ang pera mo at ari-arian mo, pag-aari mo, lalo kang sasaya. Kaya magkamal ka ng maraming pera at ari-arian at tiyak na ikaw ay sasaya. Ngunit po ang minamahal niyo pong isipin ang ganitong sitwasyon, halimbawa, oo, marami kang pera. Ngunit isang araw, lumapit sa iyo ang iyong asawa at anak. Ito po ang sinabi nila sa iyo, sa harap mo. Alam ninyo, balewala sa amin na marami kayong pera. Dahil para sa amin, wala kayong pakinabang. Makasarili kayo. At puro sariling pakinabang at interes lamang ang iniisip ninyo. Para sa amin, wala kayong silbi. Kayo ay isang inutil. Ngayon po, sa kabila ng iyong maraming pera, ikaw kayo masaya pag sinabihan ka ng ganoon ng iyong asawa at anak. Sapagkat ito nga maminahal katotohanan, ay isang tunay at tiyak na magpapasaya sa atin ay kung paano tayo naging kapakapakinabang sa ibang tao. Kung paano tayo namunga at nagbahagi ng kabutihan sa ating kapwa. Kaya nagbilin nga po si Pablo kay Tito sa Titus three fourteen, sabi roon, naturuan mo ang ating mga kapatid sa pananampalataya na gumawa ng mabuti upang makatulong sila sa mga nangangailangan at maging kapaki-pakinabang. O dapat tayong gumawa ng mabuti, tumulong sa nangangailangan, at maging kapaki-pakinabang. Maging kapaki-pakinabang. Hindi lamang para sa kabutihan at kasisiyahan ng iba, kundi para din sa ating kabutihan at kasisiyahan natin. Sabi po ni Pablo sa verse eight, ng paggawa ng mabuti karapat-dapat at kapaki-pakinabang sa mga tao. Kapaki-pakinabang hindi lamang sa tumatanggap ng kabutihan, kundi sa mga gumagawa at nagbibigay ng kabutihan sa iba. Yung mga minamahal, may nagawa na ba tayong kabutihan para sa iba sa araw na ito? Maraming salamat po.